Yan guys, welcome back po sa aking YouTube channel. Ayan, sa video ito guys, ako po ay nandito sa bahay nila ma'am. Nagtatanim po ako ng snake plant dito sa gilid ng kanyang mga bakod. So, nakaraan ko pa po ito inumpisahan, kaya lang po ay nagkukulang yung dala kong halaman. Kaya po hanggang ngayon hindi ko pa natatapos. Madali lang pong lumago guys ang snake plant. At alam nyo po ba na ang snake plants ay may antioxidants. Nagpapat, naglilinis po ng hangin ang snake plant. Yan, kaya magtanim na po kayo sa inyong mga bakuran. Kulang pa rin po yung dala ko. Naubos ko na po yung snake plant ko sa bahay. Malapit na pong dumating yung aming mga bossing, kaya pinapaganda na po natin yung lalo yung bahay nila para matuwa po sila pagdating nila guys. Dito na lang guys. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po.